Tiniyak ni House Committee on Appropriations Chairperson at Nueva Ecija Representative Mika Suansing na hindi mapupunta ang inaprobahang General Appropriations Bill na six point seven nine three trillion pesos sa unprogrammed appropriations. Ang pagtitiyak ni Suansing ay kasunod ng kumakalat na balita na ang unprogrammed appropriation ay kukuhanin sa budget ng twenty twenty-six.
Lagi po kasing sinasabi na malaking porsyento ng six point seven trillion ay napupunta sa unprogrammed appropriations. Um, hindi po tama yon. Um, sa katunayan po, walang parte ng six point seven trillion pesos ang kasalukuyang na mapupunta sa unprogrammed appropriation. So, sa kasalukuyang forma ng General Appropriations Bill.
Mapopondohan lamang umano ang U A kung mayroong sobra at karagdagang kita ang gobyerno sa twenty twenty-six o may panibagong loan agreement na ipafinalize kasama ang development partners, partikular sa foreign assisted projects.
Mapopondohan lang po ang, ang, ang unprogrammed appropriations kung meron pong sobra o karagdagang kita ang ating gobyerno sa taong two thousand twenty-six o kung meron pong panibagong loan agreements na ating pong, uh, mafa-finalize kasama po ang ating development partners, particular po sa foreign assisted projects. So, ibig sabihin po, kung walang dagdag na kita ang gobyerno, wala pong mapopondohan sa unprogrammed appropriations.
Ang unprogrammed appropriations umano sa twenty twenty-six ay two hundred forty-three point two billion. Mas mababa ito ng one hundred twenty point two billion sa kasalukuyang unprogrammed appropriations na three hundred sixty-three point four billion.
Noong two thousand twenty-five po, ang total amount po ng unprogrammed appropriations was three hundred sixty-three point four billion pesos. Kumpara po sa kasalukuyang level ng unprogrammed appropriations na two hundred forty-three point two pesos. So kung titignan po natin, nagkaroon po ng pagbaba sa total, um, amount for unprogrammed appropriations, that would be a hundred twenty point two billion pesos reduction for unprogrammed appropriations from two thousand twenty-four, uh, sorry, twenty twenty-five to twenty twenty-six. Ayan na po, handa.
Idinagdag pa ni Suansing na ang unprogrammed appropriations ay hindi maaaring gamitin para sa infrastructure, maliban kung ito ay galing sa foreign assisted projects. Nilinaw pa ng kongresista na ang unprogrammed appropriations ay isang standby authority na ibinibigay ng Kongreso sa executive upang mapondohan ang mga kinakailangang proyekto na hindi naisama sa program appropriations. At ito hindi isang lump sum appropriation kundi merong naka-line item na mga programa. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.